Kung napanood ninyo ang aming nakaraang video tungkol sa carbon, ang elemento ng buhay, nakita ninyo kung paano hinuhubog ng simpleng elementong ito ang lahat ng nabubuhay sa daig. Ngayon, sumisisid tayo sa isa pang superstar sa mundo ng mga material, ang silicon. Tumingin sa paligid. Ang inyong smartphone, laptop, pati na ang internet na ginagamit ninyo ngayon, lahat iyan ay nakasalalay sa isang elemento. Hindi ginto, hindi tanso, hindi diamante. Ito ay silicon, ang tahimik na sandigan ng digital na mundo. Pero bakit silicon? Paano naging pundasyon ng modernong sibilisasyon ang elementong ito na matatagpuan lang sa karaniwang buhangin? At matatag ba ang pamamayagpag nito o may ibang material na papalit sa pwesto nito? Para masagot iyan, kailangan nating magsimula sa basics. Nahahati sa dalawang kategorya ang mga material. Ang mga conductor tulad ng tanso na nagpapahintulot sa kuryente na dumaloy ng malaya, at mga insulator tulad ng salamin na ganap na humaharang dito. Sa pagitan nito ay may isang kaakit-akit na klase na tinatawag na semiconductor. Sila ay espesyal dahil makokontrol natin kung sila ba ay magiging conductor o insulator. Ang pagiging kayang kontrolin ay ang sekreto sa modernong electronics. Ang kontrol na iyan ay nagmumula sa doping, ang pagdagdag ng napakaliit na dami ng impurities sa isang kristal. Halos magic! Sa ilang atoms lang, nababago mo ang pag-uugali ng bilyon-bilyon. Ganito tayo gumawa ng on at off states ng mga transistor. Nagsimula ang kwento noong 1947 sa Bell Labs kung saan binuo nina Bardeen, Brattain at Shockley ang unang transistor. Ang kanilang device na nakabase sa germanium ay nagpanalo sa kanila ng Nobel Prize at naglunsad ng Electronic Revolution. Ngunit hindi perpekto ang germanium. Madali itong uminit, hindi sagana, at hindi kayang matugunan ang pandaigdigang demand. Nagbaling ang mga engineer sa silicon, isang elemento na matatagpuan sa lahat ng dako, sa buhangin, quartz at pati na sa mga bato sa ilalim ng ating mga paa. May regalo ang silicon. Bumubuo ito ng natural na insulating layer, ang silicon dioxide, kapag nalalantad sa oxygen. Pinayagan nito ang mga engineer na ihiwalay at kontrolin ang mga circuit na may walang katulad na precision. Parang idinisenyo ito ng kalikasan para sa electronics. Noong 1959, inimbento nina Mohamed Atalla at Dawon Kahng ang MOSFET, ang Metal Oxide Semiconductor Field Effect Transistor. Ang isang-isang device na ito ay magpapatuloy na maging pinakamaraming nagawang bagay sa kasaysayan ng sangkatauhan.
Pagsapit ng 1960s, nalampasan na ng silicon ang germanium. Ang integrated circuit na pinasimula nina Jack Kilby at Robert Noyce ay maaari nang i-mass produce. At sa silicon bilang core nito, pumasok ang mundo sa isang bagong teknolohikal na panahon. Hinubog ng silicon hindi lang ang teknolohiya kundi pati na ang heograpiya. Ang Santa Clara Valley ng California, tahanan ng mga pioneer sa chip, ay nakakuha ng pangalang Silicon Valley. Isang pangalan na sumisimbolo pa rin sa global innovation hanggang ngayon. Noong 1971, dumating ang isa pang milestone. Ibinunyag ng Intel ang 4004, ang unang commercial microprocessor na may 2,300 transistor. Ngayon, ang isang modern chip ay may higit sa 100 bilyong transistor, mas marami pa sa bilang ng mga bituin sa ating galaksya. Kung nag-e-enjoy kayo sa paglalakbay na ito sa mundo ng silicon, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang video na ito para masuportahan ang mas marami pang kamangha-manghang tech content. Ang prediksyon ni Gordon Moore na kilala bilang Moore's Law ay naging totoo. Lumiliit ang mga transistor mula sa millimeters tungo sa nanometers. Napakaliit na milyong-milyon ay kasya sa ulo ng isang pin. Tinutulak ng silicon ang mga hangganan ng mismong physics. Pero hindi nag-iisa ang silicon. Ang gallium arsenide ay naging mahalaga para sa mga satellites at radar. Ang gallium nitride naman ay nagpapagana ngayon sa 5G, LED lighting at fast chargers. Ang silicon carbide ay nagpapaandar sa mga electric vehicles at renewable energy system. Bakit naghahari pa rin ang silicon? Dahil sa scale. Ang mga silicon wafers ay kayang gawin ng halos perpektong purong-puro na may mas kaunti pang isang may defect na atom bawat bilyon. At ang mga pabrika na tinatawag na fabs ay ganap na idinisenyo para sa silicon production. Ang paggawa ng silicon chip ay nakamamanghang precise. Ang mga cylindrical ingot na may lapad na hanggang 300 mm ay pinalalaki, hinihiwa sa mga wafer na mas manipis pa sa credit card at pinapakintab hanggang sa maging mas makinis sa salamin. Pagkatapos ay magsisimula ang lithography. Ang ultraviolet light ay nag-uukit ng mga pattern sa wafer sa mga scale na mas maliit pa sa isang virus. Ang pinakabagong mga makina ng EUV ay kayang ukitan ng mga linya na ilang nanometers lang ang lapad, mas maliit pa sa isang strand ng DNA. Ang bawat wafer ay kayang maglaman ng libu-libong chip.
Ang bawat chip ay maaaring maglaman ng 10-10 bilyong transistor. At ang bawat transistor ay ilang dosenang atom lang ang lawak. Ito ay engineering na nasa gilid na ng imposible. Ano ang resulta? Mga chip na nagpapagana sa lahat, mula sa mga phone hanggang sa supercomputers, mula sa MRI scanners hanggang sa Mars rovers. Ang silicon ay nasa lahat ng dako, tahimik na nagtutulak sa progreso sa medisina, depensa, transportasyon at kalawakan. Hindi nakapagtataka na ang mga silicon chip ay tinatawag ngayong bagong langis. Nagpapaandar sila ng mga ekonomiya, humuhubog ng mga industriya at nag-iimpluwensya pa nga sa geopolitics. Ang isang shortage ng mga chip kamakailan ay nagpabagal sa car production sa buong mundo at nagpabinbin sa di mabilang na mga produkto. Ngunit may mga limitasyon ang silicon. Habang papalapit ang mga transistor sa atomic scales, lumilitaw ang mga problema tulad ng init at quantum tunneling. Literal na inaabot na natin ang punto kung saan kayang dumulas ng mga electrons sa mga barriers. Lumalaban ang mga engineer ng may katalinuhan. Nagkakahalaga ang extreme ultraviolet lithography ng $150 milyong bawat makina, ngunit nagpapahintulot ng mga feature na ilang nanometers lang ang lapad. Ang 3D stacking naman ay gumagawa ng mga skyscrapers na circuits sa halip na mga patag na layers. Ang silicon photonics ay isa pang kahanga-hanga na nagpapadala ng impormasyon gamit ang ilaw sa halip na kuryente. Ang isang sinag ng ilaw sa pamamagitan ng silicon ay maaaring pumalit sa mga wires isang araw na magpapabilis at magpapa-energy efficient sa mga computers. Papalitan ng kinabukasan ang silicon, palalawakin lang nito. Ang gallium nitride at silicon carbide ay mangingibabaw sa high-power electronics. Mananatili ang silicon bilang workhorse ng computing, memory at solar technology. Napakalaki ng stake. Tinatantya ng mga bansa ang semiconductors bilang mahalaga para sa national security. Ang TSMC ng Taiwan ay gumagawa ng pinaka-advanced na mga chip sa mundo na sobrang critical na tinatawag ng ilan na Silicon Shield ng geopolitics. At gayunpaman, sa puso ng lahat ng pagiging komplikado na ito, mayroong pagiging simple. Kinuha ng sangkatauhan ng buhangin, mga karaniwang butil sa ilalim ng ating mga paa, at ginawa itong intelligence na nagpapatakbo sa ating mundo. Mula sa mga disyerto ng quartz hanggang sa mga circuit na mas maliit pa sa mga virus, ang silicon ay paalala na ang mga pambihirang bagay ay maaaring magmula sa mga pinakakaraniwang simula. Ito ang tahimik na himala ng ating panahon.
Kaya matatanggal ba sa trono ang silicon? Siguro sa mas limitadong mga field, oo. Pero bilang sandigan ng computing, communication at energy, ang silicon ay mananatiling hari sa mga darating na dekada. Sa huli, naghahari ang silicon hindi dahil ito ay perpekto, kundi dahil nakita nito ang perpektong balanse. Sagana, stable, scalable, at sinusuportahan ng isang ecosystem na walang kalaban ang kayang pantayan. Mula sa buhangin hanggang sa mga smartphone, mula sa solar panels hanggang sa mga satellite, hinubog ng silicon ang modernong sibilisasyon. At sa foreseeable future, mananatili itong hindi matatawarang hari ng mga semiconductor. Salamat sa panonood! Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like, at i-share kung nagustuhan ninyo ang deep dive na ito sa mundo ng silicon.